Ayun guys, nandito naman po tayo sa paggawa ng banig. At bago po tayo magpatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe at ikalimbang ang kampana para lagi po kayong updated sa susunod na mga video. Guys, ganito po yung paano ang simula gumawa ng banig ay makikita po natin sa ating video. Yan po ay kitang-kita po natin. At bago po tayo magpatuloy, isa pong malakas na shout out kay Mio Kakariko Liaho Natalia Katarina Maldonado. Kayo po ay aking pinasasalamatan. God bless po ang lahat sa nag-shout, nag-share, nag-like. Ayon sa paggawa ng banig, mukhang pinagtsatsagaan kahit na napakahirap. Ayun, ang banig po na yan ay apat na dangkal at isang dipa naman ang taas. Ngunit kung pinagbibinta mo ang banig, kapag apat na dangkal ay nagkakahalaga rin ng 400. Kapag limang dangkal naman, 500. Pag pito, 700. Yan po sa mga paggawa ng mga banig. Ayun guys, natapos po ni nanay ng madalihan ang banig sa paggawa. Ayun guys, malalaman po natin kung ilang days bago natapos ng paggawa ng banig.
Tatlong araw.
Bago natapos.
Bago natapos.
Ayun guys, sa paggawa ng banig, 3 days po pala na bago natapos. At saka malakas po kasi magbanig eh. Depende lang po sa paggawa ng banig kung ilang days bago matapos. Yung iba po ay umaabot din po ng isang linggo, 5 araw. Depende lang po sa paggawa ng banig. Pagkatapos po ayan po ay pwede na po ibenta ni nanay para sa gastos ng kanyang anak na kanyang pinapaaral.